Nagsimula na saan man panig ho ng Pilipinas ang paghahain ng Certificate of Candidacy para po yan sa 2025 midterm elections. At kahit pa sa mga hinagupit ng Bagyong Julian, partikular po dyan sa Northern Luzon, tuloy pa rin ang filing ng COC.
At sa monitoring po ng Commission on Elections, naging maayos naman po. Walang naging aberya ito pong paghahain ng kandidatura sa iba pang bahagi ng ating bansa.
At sa tala po ng komisyon ng COMELEC ay may mga bago at meron rin po mga datihang mga kandidato na naghain po ng kanilang interes para pumasok sa politika. Kunin natin ang live report mula po dyan sa Manila Hotel. Isa po yan sa mga lugar kung saan po nagpa-file ng mga candidacy ang para ho sa national level. Walang iba kundi si Madeline Villar Moratillo. Mads, kumusta dyan?
Yes, Alex at Ali, so far so good, sabi ng Commission on Elections, naging maayos at payapa ang unang araw ng paghain ng Certificate of Candidacy sa buong bansa. Kaya naman umaasa ang COMELEC na hanggang sa October 8 na huling araw ng paghain ng kandidatura ay magiging maayos pa rin ang paghahain ng COC sa iba't ibang lugar sa bansa. Umarangkada na ang unang araw ng paghahain ng kandidatura para sa mga kakandidato sa 2025 national and local elections ngayong araw. Kahit sa mga lugar sa Northern Luzon na masama ang panahon gaya sa Batanes na nagsuspinde ng operasyon kahapon dahil sa bagyong Julian, natuloy ang filing ng Certificate of Candidacy.
Monitor natin, tuloy-tuloy naman yon, kaya lang wala pa masyado nagpa-file ng candidacy. Hindi natin ni-reset o pinospone ang filing ng Certificate of Candidacy.
Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, may otoridad ang kanilang local offices na magsuspend ng COC filing kung masama ang panahon, may kalamidad o kaguluhan.
Ginawa na po natin yan yung barangay and SK elections na kung saan ay pinayagan po natin ang extension ng filing doon sa mga lugar na binagyo.
Sa monitoring ng COMELEC, naging maayos naman ang paghahain ng kandidatura sa iba pang lugar sa bansa.
So far, so good po. Walang untoward incident, normal ang filing natin ng candidacy at sana ganun lang mapanatili natin hanggang 8.
Pero sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, naglagay ng satellite filing site ang COMELEC sa Maguindanao para maiwasan ang pagkakaroon ng kaguluhan.
Yung kasing opisina namin doon ay nasa loob ng isang compound ng mismong isang local government. And therefore, baka kasi yung mga sa palagay nila ay kalaban na grupo ay hindi magpunta doon o matakot. Gabi po.
Ayon kay Garcia, kasama yan sa mga aral na natutunan nila sa nangyaring Maguindanao Massacre noong 2009.
Yung Maguindanao Massacre, di ba? Nangyari yon ng filing ng Certificates of Candidacy. Nangyari yung mismo sa Shariff Aguak, doon sa mismong dapat papunta yung mga magpa-file ng candidacy doon sa Kapitolyo. Pero kung sakali kayo nagkaroon ng satellite, mangyayari ba yung mga ganun? Siyempre po kung may satellite filing doon sa ibang lugar, siguro hindi na pumunta doon sa lugar na dapat magpa-file sila ng candidacy. Yan yung mga lessons natin.
Tiniyak ni Garcia na may sapat na seguridad sa mga venue ng filing ng COC. Sa Manila Hotel, kung saan ginawa ang filing ng COC para sa kakandidato sa pagkasenador at party list, nasa 400 pulis na nakakalat habang 100 naman sa loob ng venue. Mahigpit rin ang COMELEC sa mga naghain ng kandidatura kung saan bawat maghain ng COC, 4 lang ang pinapayagan makapasok sa venue. Sa pagsasara ng filing ng Certificate of Candidacy dito sa Manila Hotel ay nasa 17 senador yung naghain ng Certificate of Candidacy, habang 15 party list naman yung naghain ng kanilang Certificate of Nomination and Acceptance o CONCAN. At ayon sa COMELEC, paalala nila kahit na makapaghain na ng COC ngayong araw yung mga kandidato o yung mga individual, hindi pa rin sila ituturing bilang opisyal na kandidato. Magsisimula pa lang yon pagdating ng pagsisimula ng campaign period. At sa ngayon, ituturing pa lang sila na mga aspirante. Balik sa inyo dyan, Alex at Ali.
Okay, Mads, ang inaantabayanan ng taong bayan, ano bang interesting part na nangyari dyan sa pag-file ng COC dyan sa Manila Hotel? Sino-sino ba? Pwede ba ikwento mo sa amin?
Yes, Alex, sa araw na ito, karamihan naman nag-file kasi ay mga independent candidate at ang naghain ng COC na kilalang personalidad talaga ay si Senator Francis Tolentino pa lamang. Si Dr. Jose Montemayor ay naghain din ng COC. Kung matatandaan nyo dati sa nakaraang paghahain o sa nakaraang halalan ay naghain siya ng kandidatura para tumakbo sa pagka-presidente. Pero sa pagkakataong ito ay nag-file siya ng COC para tumakbo sa pagka-senador. At ilan din sa mga naging highlights nga ng filing ngayon ay yung mga sinasabing nuisance candidate. Si Daniel Magtira na kakandidato sa pagkasenador, ilang beses na siyang nag-file ng COC na bagamat na idedeklara siyang nuisance candidate, na ilan sa mga naging highlights kanina eh kasi tinanong siya dati raw ang misis niya si Kris Aquino, eh ngayon sabi niya ang pakakasalan daw niya si Senator Imee Marcos naman. Kumpara sa mga nakaraan, Alex, kasi itong first day walang masyadong masasabi natin na mga kakaibang kandidato na naghain ng COC. Pero paalala lang sa press conference ngayong hapon, tiniyak ni COMELEC Chairman George Garcia kasi yung sinasabi ng mga nagpa-file ng COC, lalo na yung independent candidates, na sabi nila eh Nadedeklara daw silang nuisance ng COMELEC dahil sila ay mahirap at walang kakayahan o walang panggasta para sa kanilang kampanya. Sabi ni Chairman Garcia, sa ilalim ng kanyang pamumuno, hindi niya hahayaan na maging batayan kung karapat-dapat na maging kandidato ang isang aspirante yung usapin ng salapi.
Yun ang gustong marinig ng ating mga kababayan. Okay, sa panghuling katanungan na, Mads, itong mga party list, dahil dyan sila naghahain sa may Manila Hotel, ang kanila bang paghain ng kanilang nomination and acceptance, ibig sabihin ba niyan, nasala na sila ng COMELEC? Ibig sabihin na hindi na sila pwedeng tanggalin sa listahan?
Yes, tama ka dyan, Alex. Yung 10 na kung dati matatandaan nyo, 5 lang yung mga nominado na inilalagay o isinisumite ng mga party list group sa COMELEC. Ngayon, 10 na yung ipinalagay ng COMELEC. Dahil dyan, yung 10 na yan, kahit mag-resign yung isa sa kanila o ilan man o lahat man sila, hindi na sila po pwedeng palitan. Sa oras na ito ay maisumite na nila sa COMELEC.
Okay, maraming salamat sa iyo, Madeline Villar Moratillo. Live po dyan sa Manila Hotel. Abangan ka pa namin dyan ha, hanggang 8 pa yan na Oktubre. Tambay ka lang dyan sa Manila Hotel. Thank you. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.